So, hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon ko lang matutuloy yung sinasabi ko dati na gagawin ko ng content kung paano magkaroon ng printing shop. Kumbaga, starter, kung paano kayo magkakaroon ng printing shop kung nagbabalak kayo magganto. Sasabihin ko sa inyo yung mga ginawa ko based on my experience. At sasabihin ko sa inyo kung ano-ano yung mga kailangan nyo unang bilhin, i-ready nyo, ganyan, kung magkano, yung mga alam ko lang ha. Pero ilalagay ko sa description yung mga link kung saan nyo pwedeng mabili. So, ayun. Pa-subscribe naman and click the notification bell para mag-notify kayo kapag may upload ako ulit. Start na tayo. Nilista ko na yung mga kailangan nyo para hindi ko malimutan. Tapos comment na lang kayo kung meron man akong malimutan. So, game, start na tayo. So, ayun, syempre, kapag ka magtatayo kayo ng printing shop, syempre, kailangan nyo ng printer. Printer. So, ayan, yung gamit kong printer ay Epson L3150. Yung mga panahon na yan, ayun pa lang yung available kasi pandemic pa noon. So, hinanap ko pa yon kung saan-saan at nakabili pa ako sa Sariaya. Doon lang kasi may stock. So, pumunta pa kami doon para kuhain yung L3150. Ayan, lalagay ko na lang dyan. Tapos ngayon, wala nang ganon. Yung printer na yun ay 3 in 1. May photocopy, printing, ay printer, tsaka scanner. Tapos yun, yung printer na meron ngayon na ganon, kaparehas <clears throat> ay L3210, L3210. Meron yun sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa baba para makita nyo. Ayan. So, ayun, 3 in 1 yung recommended ko para, ano, pwede na rin kayo mag-photocopy, tapos print, tapos ano, meron yung color na, ano, kaya pwede siyang scanner. Okay siya. Goods para sa akin yun kasi ang tagal na sa akin ng printer ko. So far, okay naman siya. Siyempre, minsan nagkakaroon talaga ng problema, pero ginagawa ko yun. Nanonood lang ako lang sa YouTube para matuto ako. Kasi dapat talaga alam nyo yun. Hindi pwedeng ipapagawa nyo lagi sa iba. Dapat matuto din kayo mag-ayos. So, ayun. Ang sunod, syempre, kailangan nyo ng bond paper. Basic yan na kailangan nyo para makapag-sample kayo, magpapaphotocopy, magpapaprint ng mga documents. So, ayun, kailangan ng bond paper. Tapos, stickers. Kasi kalimitan talaga nagpapagawa ng stickers yan. Kung mag-home base naman kayo, marami yan magpapagawa sa inyo. Stickers sa pang notebooks, ganyan, sa mga bata. Tapos, Ano, photo paper kasi 'di ba, kailangan yung sa rush ID, yung 1 by 1, 2 by 2, ayan. So, kailangan nyo ng mga photo paper. At saka yung mga gusto magpa-print ng mga picture, ilalagay nila sa bahay nila. So, ayun. Kaya ang mga sizes nan A4, 4R, 5R. Ayan yung mga sizes ng mga photo paper. Tapos ano, recommended ko yung Kui satin photo paper. Maganda siya. Ayan. Tapos tinry ko yung sa ulanan, waterproof. Waterproof siya. Okay siya. Tapos, bond paper stickers. Ay, nasabi ko na pala stickers. Cutter. Lalagay ko na lang din dito yung ano. Lalagay ko dun sa side na to yung mga itsura ng mga sinasabi ko. Tapos ilalagay ko din sa link yung mga pwede nyo pagbilhan. Ganon. Para lang may guide kayo. Yan, yung cutter, yung ganyan. Lalagay ko din dito yung itsura niya para meron kayong pang-cut ng mga pictures. Or kung hindi pa kaya ng budget niyo yung cutter, edi gunting muna. Kaya naman yan. Pero syempre, para pagka gusto nyo ng, pag mag-upgrade kayo, bili na kayo ng cutter. And then, syempre, dagdagan nyo na rin yung shop nyo ng laminator. Yes. Hindi naman, ano, <clears throat> required agad na meron na laminator. Pero syempre, pag mag-upgrade na kayo, samahan nyo na ng laminator para pag magpapaprint sa inyo, magpapalaminate ng mga IDs, yan, maganda siya. Okay naman, nakakabili din yan sa Shopee. Lalagay ko na lang din sa link, sa description yung link. Yan. Tapos, syempre, ballpen. Mga parang office lang. Kailangan mo ng mga office na stuffs, mga ganyan. Kailangan mo ng lapis, ballpen, no, papers, para may listahan ka. Tapos, ayun. For me, kung starting pa lang naman kayo at saka, syempre may trial and errors. So, ayan yung mga basic para sa akin na ano, kailangan nyo. Ayan, lalagay ko dyan lahat. Ayan. Printer, bond papers, photo papers, sticker. Syempre, laminating film para dun sa pang-laminate nyo. Meron din yung mga size na maliliit, pang ID, pang ganitong size. Pipili na lang kayo. Meron ding A4, malaki. Ganon. Tapos, ayun yung printer na nakita ko sa Shopee na 3-in-1, Epson din. Nasa ano siya, ang halaga niya 8,700. Mura na to ha, kung itatapat dun sa printer na nabili ko. Kasi yung printer na nabili ko noon ay nasa 10 something, 10,000 something pa siya kasi nga, yung mga panahon na yon, di ba, sobrang demand, sobrang in demand ng printer, kaya parang nagmahal yung value. Tinaasan nila kasi marami talaga nabili. So, ayun.
Ang masasabi ko lang kung bakit Epson, wala akong masyadong alam sa ibang printer. Pero dahil siyempre nagsa-search din ako, okay daw talaga yung Epson, pang matagalan siya. Tsaka yung dati, yung bata pa ako, makikita ko talagang gamit nila na printer Epson. So, ayun, tinry ko. Bali nga pala, dalawa na yung printer ko ngayon na napundar ko siya nung talagang kalakasan ng pagnenegosyo ko. Kasi walang pasok noon, tapos wala pa akong work. Kasi nga pandemic. Tapos, ayun, bumili ako ng printer na L120, ang Epson din yun, pang pigment. Pang pigment yung ginamit ko siya sa pigment. Pero hindi ko kasi masyadong gusto yung pigment dahil nasanay ako sa dye ink. Nga pala yung Epson na gamit ko, yung pwedeng pang starting ng printing shop ay dye ink, naka-dye ink. Pero sa inyo, kung mas magugustuhan niyo yung pigment ink, pwede yun. Pwede nyo naman siya i-convert or pagkabili nyo ng printer, it's up to you kung gagawin nyo siyang pigment ink kasi bawal paghaluin yun. Magkaiba siya. Pigment ink. Kung pigment ink ang gusto nyo, pigment ink yung bibilhin nyo. Tapos kapag naman dye ink, dye ink. Dye ink yung ano, yung bet ko, yung gusto ko. Tapos, yung sublimation naman, yung L120 ko na printer, isahan lang siya. For printing lang siya. Kaya pwede siya, ano, ginagamit ko siya ngayon pang sublimation ng mga tote bags, damit, wallet, basta yung mga ganyan, mga pang sublimation. Yun. Okay naman. So far, nung nakagraduate ako, lalo nung eleksyon, nagamit namin ang sublimation talaga. Tapos yung printer ko, nakadaan na rin siya sa election. So, ang dami niyang naggawa ng mga flyers. Okay naman. Tsaka mga calendar. Ayan, marami pinagdaanan yung printing shop ko. Nakagraduate na kasi ako kakagraduate ko lang ng college. Kaya, medyo <clears throat> hindi ko napagtuunan ng pansin yung shop ko. Pero, malakas pa rin yung shop ko hanggang ngayon. Hindi ko pinapabayaan kahit nawawalan ako ng time. Binibigyan ko pa rin niya kahit magkanda puyat-puyat na ako. Yan, kasi sayang, malaking tulong binigay sa akin ng printing shop ko. Piprint din ako ng invitation. Yan, pwede nyo yung gawin. Tapos, comment na lang kayo sa baba kung ano pang gusto nyong matutunan. Kasi marami ako i-share sa inyo. Kaya i-subscribe nyo ako. And then, click the notification bell para ma-notify kayo pag nag-upload ako ulit. And comment kayo. Basta sa mga tanong nyo, papaturo kayo. Yan. Ang bestseller ko nga pala ngayon ay Sintra board. Yan, yung wall decor. Pakita ko sa inyo ganyan. A3, A4. Yan yung mga ginagawa ko ngayon. Kahit may work na ako, super business pa rin talaga. Sayang din kasi. So, ayun lang. Thank you so much. Sana hindi kayo naguluhan at sana may natutunan kayo. And good luck sa inyong printing shop na itatayo. Kahit home base lang yun kasi home base lang din ako. Pero naka-register na ako sa DTI. So, ayun. Thank you so much, guys. And sana lumago pa tong YouTube channel ko para marami akong ma-share sa inyo. Thank you. Bye-bye!